Ayun mga idol, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Nandito na naman muli ang iyong idol. Okay, ang video natin sa ngayon ay magluluto tayo ng paksiw na bangus na may baboy. Yan mga idol, medyo inaano natin yung baboy sa sarili niyang pinapakatas natin. Nilagay na natin yung bawang, sibuyas, ganyan. Tapos lalagyan natin siya ng Sprite mga idol. Sprite baka naman, no? So try lang natin tong luto na to mga idol. Hindi ko pa na, minsan ganyan no, pag nagluluto sa baboy ang nilalagay ko Sprite lagi. Ngayon iniba ko naman ang nilagay ko, nilagyan ko ng bangus, no? At lalagyan siyempre natin yan ng suka. Yung mga pampalasa nilagay na natin mga idol, at ilalagay din natin yung gulay, no? Takpan lang muna natin hanggang sa matuyo mga konti-konti yung sabaw para manuot yung lasa ng ating Sprite doon sa na manamis-namis, na maasim-asim, kasi siyempre may suka yan mga lodi, no? So kung hanggang ngayon nanonood ka pa sa videong ito, pa-comment naman mga idol kung tagasan kayo para malaman ko kung saan nakarating ang video na to mga lodi, no? So ayan na nga, binuksan natin, tiningnan natin kung matutuyo na ang sabaw ng ating paksiw na bangos, no? Mix yan mga idol. So yan, nagpapaksiw tayo ng isda kasi yan tawag dito, medyo hindi tayo pwede sa mga ulam na isda lang tayo mga lodi. Yung baboy dyan, bahala na sila mami. Basta ako, isda lang muna. At syempre, siguradong mapapakanin ka talaga dyan sa sarap, no? Ayan na nga mga idol, nanonood na, natutuyo na mga lodi. Ayan. So pwede na nating patayin yan mga idol at maghanda ng ating tanghalian. Ayun. At papasok ang mga hotdog, no? Papasok yung mga hotdog ko. Ako lang maiiwan dito sa bahay mga lodi. Ayan. So ayan na nga mga lods, kakain na ako, kakain na kami ni mami. So syempre, yung kanin ko mga lod, huwag kayong maingay, dinagdagan ko. Sabi 1 cup lang, ginawa ko dalawa, no? So hanggang sa muli mga idol. Kita-kit ulit tayo sa susunod na video mga lodi. Okay. God bless you all mga lods. Hanggang sa muli. Bye bye. Ingat kayo palagi.